Kalaboso naman ang isang wanted person sa kasong Acts of Lasciviousness matapos maaresto sa ikinasang manhunt operation ng PNP sa Rizal. Ang ulat mula kay Patrolwoman Marivic Bautista.
Dito, maliwanag sa'yo. Oh, issuehan ka ng warrant of arrest ng
Arestado ang isang 35 taong gulang na sospek sa probinsya ng Rizal matapos ang naging matagumpay na manhunt operation ng mga otoridad ng Tanay Municipal Police Station sa Sitio Pantay Pinugay, Barangay Tandang Kutyo, Tanay, Rizal. Ayon sa ulat, ang akusado na kinilala na si Alias Carmelo na isang caretaker at residente ng Tanay, Rizal ay nadakip sa bisa ng warrant of arrest sa kasong Acts of Lasciviousness in relation to RA 7610 o Anti-Child Abuse Law na may nirerekomendang piyansa na 200,000 pesos. Samantala, ang akusado ay nakapiit sa Tanay Custodial Facility para sa tamang disposisyon habang ang korte na pinagmulan ng warrant ay inimpormahan sa isinagawang pag-aresto. Muli namang pinuri ni Police Colonel Felipe B. Maragon, Provincial Director ng Rizal Police Provincial Office sa matagumpay na pagkakaaresto ng nasabing akusado na isa lamang sa magandang resulta ng walang kapagurang pagseserbisyo at pagtutulungan ng ating mga kapulisan.
Mula dito sa Calabarzon, ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Marivic G. Bautista, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Bautista.